Praise to our Lord Jesus Christ. Maganda yung panahon ngayon. Dito pala tayo sa Roxas Culasi, naka-starboard sa alongside. I-share ko lang sa mga domestic natin, mga kasamahan natin. Maliban na lang yon sa mga veterano na, mga experience na dyan sa domestic. Malaking saludo kami sa iyo, respeto kami sa iyo. I-share lang namin para sa mga yung mga apprentice o mga ano gustong matuto magmanyobrada na barko. Share ko lang yung kaunti kong natutunan dito sa mga liliit na barko katulad namin na pag manyobrada ka, dahan-dahan lang. Dapat malaman mo din pala kung anong klase yung propeller ng barko yung sa'yo. Halimbawa sa amin, yung sa amin dito na barko, ano to, fixed pitch propeller, yung FPP. Meron din kasi yung controllable pitch propeller. Maraming klaseng propeller. Yung iba hindi ko na alam. Yung iba may ducted propeller, may azimuth propeller, may CRP, yung contra rotating propeller, may overlapping propeller, may tandem propeller, yung VSP, yung Voith Schneider propeller ba yun, yung cycloidal propeller. Marami yan. Kaya depende yan sa iyo kung ano yung naanuhan mo na kasanayan mo. May ano din kasi, may twin screw, yung dalawang propeller. Mas maganda yan, mabilis ka makaikot. Ito single screw propeller la to, kaya kapag manyobrada ka, dandahan ka lang talaga, focus ka lang talaga, 180 degrees from proa, yun yung proa, tapos sa popa. Dapat may visual landmarks ka kapag magmanyobrada. Makita mo talaga yung galaw ng barko para may reference ka ba kung saan ka napapaling, ano. Yan, tapos tingnan mo talaga din yung ano, yung quick water mo, labas ka sa bridge para makita mo yung bula ng ano ba, yung palagi kong tinitingnan palagi yung quick water, tapos yung ano, yung speed, monitor sa speed ng barko, tapos yung distansya, malaman mo din naman yan. Iba din kasi kapag nasa sa ano ka, sa yung sa mga simulator, yung simulator kapag magkamali ka, pwede mo naman mag-play ka naman ulit, subukan mo naman ulit. Pero itong sa actual, lalo na sa mga malalaki, hindi mo na pwedeng i-play. Isipin mo yan, yung mga malalaki, ilang milyon yung barko, yung pantalan, mahal yung pantalan, ilang milyon, pas pangarga pa, hindi yan pwede magkamali. Kaya kailangan ng may tugboat na yan, yung malalaki tayo, maliit lang tayo, purya-buyag lang, pwede lang wala tayong tugboat. Kaya yung pinaka number one din, yung manalangin sa Panginoon Diyos. Tapos focus talaga palagi, huwag kang magdalawang isip gumamit ng makina. Kung pwede, hard port mo, hard starboard mo, kick ka na lang ahead. Ito wala tong minimum pala na 2 to 3 knots o 4 knots, wala. Ito nasa 8 to 9 knots, kaya kick kick lang. Minsan mga 2 seconds lang ini-kick ko, mga 2 seconds o 5 seconds, kasi kapag masobrahan mo, mabilis to tatakbo, maabot tong 8 to 9 knots, kaya mabilis. Kaya yung ano lang, dandahan ka lang talaga, huwag kang magmamadali, focus ka lang talaga. Kapag maghulog ka ng angkla, hulog ka ng angkla para ano yan, para hindi ka lalo na habagat ngayon, mahirapan ka mag-undocking kasi itulak ka sa hangin, lalo na kapag mataas yung windage mo, yung container, Mataas ng container mo, mapadpad ka na yan sa hangin na yan. Kaya dahan-dahan ka lang. Tapos ano, yung manalangin palagi sa Panginoong Diyos. Puntahan natin dito sa ano, sa proa natin dito. Yun, naghulog pala kami ng angkla dito. Hinulog namin yung port side, mga 3 shackle, kasi ngayon habagat, mahirapan ka mag-undocking. Hindi na kaya ng bow thruster yan. Depende kung sanay ka ng bow thruster. Tapos i-ano ka sa angkla, medyo mag-adjust ka unti, pero mas maganda sanay ka sa angkla, walang bow thruster, para hindi ka nag-anong, madali na lang kapag malipat ka sa bow thruster. Ito yung angkla namin. Yan. Naghulog kami sa angkla dyan, starboard side, port side yung hinulog namin. Kapag mag-undocking kami, hilain lang to yung headline, ay yung spring line, tapos perme yung headline. Birahin lang yan, mag-angle lang yan kaunti, tapos ibuka. Tapos dapat alam mo kung saan yung hangin talaga, kung nasa quarter ba, nasa sa kuan 6 o'clock, 7 o'clock, or nasa 9 o'clock, 3 o'clock, depende yan sa ano, tingnan mo talaga yung palagi yung hangin niya, no. Naghulog kami ng angkla, hilain lang namin yan kapag mag-undocking kami. Tapos permi yung headline, bira headline, permi spring, bira kadena, ipivot mo lang kaunti, tapos bira bira kadena hanggang lalayo ka, atras ka, hard port, tapos <laughs> hanggang makalabas ka dito. Hindi pwede magkamali pala dito kasi kaunti lang yung space dito. Dito sa Roxas, wala tong pilot, wala ding ano, walang tugboat. Merong pilot boat dito, basta hindi lang siya nasira ngayon, sira ngayon, sira sila ngayon. Pag undocking na, pag docking namin ngayon, wala kaming pilot boat na nag-assist. Kaya nagpaano lang kami ng bangka para makuha lang yung agad yung lubid namin. Kaya pag manyubrada ka, dandahan ka lang talaga, yung palaging ina-advise ko, huwag ka magdalawang isip gumamit na makina. Kapag gumalaw na yung barko kaunti, unahan mo agad, huwag mong hintayin na ano, kasi yung malalaking barko din tuloy-tuloy yun na yung takbo niya kapag gumagalaw na yan, kaya atras ka agad. Kapag umatras naman, abante ka agad, yun lang. Pero kung may tugboat, walang problema kasi patulak-tulak mo lang sa tugboat lang. Kapag sanay ka sa tugboat, okay lang yan, itulak-tulak niya hanggang makadikit yung barko. Kaya malaking tulong to sa ano, sa yung pag-share ko lang, kung kaunti lang yung nalalaman ko yung sa mga domestic maliliit. Kaya maraming salamat sa mga pag ano, support niyo yung sa pag-follow, pag-like. Thank you very much. God bless. Bye bye.